Oh. Hello guys! Ayan, magbubukas kami na ring mga gulay nabigay ng aming Ate Gigi. Yon. Ang dami kaya nito. Meron dito. Buso, tulungan mo nga ako. I-ano natin. I-ano mo.
Wait lang, mama, hindi ko lang.
Ano, re, patatas? Indiyan.
Indian.
Mango.
Ah, indiyan. Ayan. Bay, marami re. Ari po.
Ito yung pakuan.
Nari po ay Indian mango. Yan.
Wait, anak.
Indian mango.
<laughs> Nakikigulo yung bulili. <laughs>
Yan.
Naghahanap pa yan ng maaano niya.
Ito po ay, uy, okra.
Naghahanap.
Paborito namin nung apo ko, okra. Ito, okra.
Ano daw?
Oh, okra. Baka mabutas, bebe.
Oh.
Tapos, ano ito?
Ayan, ayan muna mais.
Ah, ito, ito naman ay mais.
Yellow corn.
Ah, mais.
Panglaga. Uy, nyam, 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 nyam.
Pwede din natin yan lagay sa nilaga.
Oh,
Oh,
Sayote.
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 Mm.
Mga sayote.
Ayan, ayan. <laughs> Nakikita.
Nakikiano. Lagay natin sa
Sayote. Uy, ang dami.
Repolyo.
Ito, repolyo. Panggulay. Uy, repolyo. Oh, repolyo to, repolyo. O, ga- cabbage.
Oh, carrots.
Oh, may carrots, pampansit.
Nakiki...
Yan.
Tawa-tawa din.
Tapos, nasan yung kamote?
<laughs> Nandini, oh.
Oh.
Sibuyas na Tagalog.
Oh. Oh, yan. Ano to?
Sibuyas na Tagalog.
Sibuyas Tagalog. Ay, masarap to. Yung pag magagayat ka ng kamatis sibuyas.
Oh, ayan.
Uy.
Panluto din ba yung ganon?
Masarap yan.
Pwede, panluto.
Sibuyas Tagalog. Masarap yan, bunso.
Oh, sigar sigarilyas.
Oh, sigarilyas at mani. Ayan.
Ah, ah.
Sabi ni Ate Lime, oo.
Oh, ay, opo, nyam-nyam yan, nyam-nyam.
Oh, oh, yum yum daw. Hinihawakan yung pisngi niya.
Mm.
Hindi, Ate G, sasabihin daw, oo.
Oo, uy. Uy. Ah,
Oh, yun nga, ganun
Ganon.
ah, ayan oh, string beans, ah, sitaw, pang-adobo.
lagi. Ah, oo.
Pang-adobo, uy, nyam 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 nyam.
<laughs> Oh, talong.
Pang-adobo, pabahilig yan sa mga gulay. Uy, talong, eggplant, uy, pantorta. Uy, pamprito, pantorta.
Pamprito.
Panglaga, dami. Uy, ari pantartorta yan.
Oh, ampalaya.
Ampalaya. Sarap nito, may itlog.
Gusto na kainin yung ano, talong.
Uy. Ang sarap ng ampalaya, may itlog.
Hilaw pa yan, hilaw pa.
Uy, ang daming gulay.
Oh, kalabasa.
Kalabasa.
Uy, may kalabasa. Wow, yummy.
Oh, miki, kapart.
May Mickey, kumpleto na yan. May Mickey at kalabasa.
<laughs>
Uy,
Ay, may nabili.
Oh,
sarap. Oh, kamote, panglaga.
kamote. Oh,
Oh. Oh, uh-oh.
Ohoy! Upo, panlagang kamote. Sarap nito, yabo.
Oh, uh-oh.
Ang dami, bebe.
Oo.
Uy, bigay ni Wawa Gigi.
<laughs>
Nyam, nyam, nyam yan.
Oh.
Dami. Naku, nalalaglag na. Anak ko po, yan, nalaglag na.
Oh, pipino.
Yan, may pipi mo pa, oh. Pipino. Yan, ang dami. Yan.
Uh-oh.
Uy, ang daming pipino.
<laughs>
Sarap nito.
Uh-oh.
Ay, malamig yung malamig. Titimplahan mo ng si suka, bawang, paminta, asukal.
Suka at
Uy, ang sarap niyan, pipino. Nyam, nyam, nyam. Ay, paborito rin to ni Bebe.
uh-oh. <laughs> Oh, yan ang labanos.
Uh-oh. Uy, may labanos pa. Yan ang masarap.
Oh.
No.
Oh.
May labanos pa. Yung sarap nito. Gagayatan mo ng kamatis.
Kamatis.
May kamatis din.
<laughs>
Ayan o, kumpleto na o.
Oh.
Ah, ano to? Labanos, kamatis, at sibuyas ng Tagalog.
At sibuyas na Tagalog.
Ay, sus, shap, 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 shap.
<laughs> Dito na, dito na.
Ay, ari, ari sa Tupperware. Ay, yon. Oh, dini, dini mo ilagay yung iba.
Oh. Oh, Lara.
Ay, oh, may Lara pa. Uy, Lara.
Panlagay sa gulay.
Siling panlagay sa gulay, Lara.
Oo. No, no, no.
Siling Lara.
Oh, dito na yung mga tomato ha. Oh.
Siling Lara, yan. Ang dami, bebe. Ang daming gulay na dala ni Wawa Gigi. Opo. Ay, ang dami namang gulay ng bebe. Yummy, yummy.
Oh. <laughs> Yung mata pumipikit-pikit pa eh.
Oh, oh, opo, uy. Alin? Mm.
Pumipikit-pikit pa yung mata.
Uy, ang sarap. Ang daming gulay ng bebe. Nyam, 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 nyam. Okay.
Aba, aba, aba na sa'yo eh. Natas ang kamay eh.
Opo. Oh guys, ito po yung mga gulay namin na bigay ng aming ng aking kapatid, si Ate Gigi. Ayan, ang dami po niya. May kalabasa, may mais, may repolyo, may ampalaya, may talong, may
Ito pa.
Sabi ni Papa.
okra, may oh, may saging pa.
Ito pa, ang si saging, luya.
Naku, ang daming saging pamprito, luya.
Luya. Kalamansi.
Yung
Nandun pa yung mga sibuyas.
uy, ang dami.
Tsaka bawang.
Oh, luya, ang dami. Ano ba rin, paninda? Pananim. Ang daming luya.
Pwede daw paninda.
Pan sa labas.
Ang daming saging.
Ito, pakwan at guyabano.
May pakwan pa. Wow, yummy. Ay, guyabano. Yan ang gusto namin ni Bebe. Guyabano at pakwang malamig. Ay, matamis yan. Nyam, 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 nyam.
Wow daw,
Uy.
Wow daw eh.
wow!
Di na dito pwede ba alamang?
Okay.
Ay, madumi po yan.
O sa
Okay na?
Ang pusa.
Okay na?
Ito, tama
Yan. O, sige na, kain ka na.
Okay. Yung Indian mango, sarap yun. Yung may alamang.
Mm.
Oh, sarap niyan.
Oh!
Oh, ito, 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 ito.
Okay, guys.
Oh, ito na ang Indian.
Uy, gawa na ang Indian with alamang.
Oh, yan, ang alamang.
Ayan ang alamang. Nyam, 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 mahanghang.
Ito sili.
Okay, guys. Bye, guys.
Ay, maanghang na ba yan?
Salamat sa support, guys. Bye-bye.
Nakikihipo.